Ayan, okay na. All gusto so guys. Pinabiling R S ni Bayaw. Tahimik na yan, Lods. Papagandahin na lang unti-unti. What's up mga ka-chillin? For today's video ay ito. Pabili si Bayaw ng R S one hundred sa halagang ano, sakto lang. Sakto lang yung presyo niya,
Pwede na! Pwede!
guys. So bali ang issue lang ito is overflow tsaka ma maluwag na yung piston ring, medyo makalansing pag in-start. So kaya ito, bumili kami ng pyesa. So ito, bumili kami ng repair kit ng carb. Pero kukunin ko lang dyan yung pinaka ano lang, pinaka bulb lang. Saan ba yung bulb niya? Ayan, yung maliit na yan. To, to, to. Yung maliit na yan, yan lang yung kukunin ko dyan. So ganito talaga dito. Pag, pag sa carb ng mga R S, di ka basta-basta nakakabili ng pa isa-isang pyesa lang. Mostly ano talaga, uh, repair kit, to isang set. Bali one fifty bili ko. Tapos bumili kami ng, bumili kami ng base gasket kasi to, i-ano namin to, iaangat namin yan. Iaangat ko yan. Titignan ko yung piston ring, yung gap niya, kasi medyo makalansing ni. Mamaya start ko. Tapos to, expander. Tatry mo, tatry ko muna lagyan ng expander para umexpand yung piston ring niya. Kasi yung piston ring niya is sa loob kasi ng block maluwag na. Kaya pag tumataas baba yung piston, umiingay. So try natin muna natin lagyan itong expander. So dito naman sa amin, pagdating sa mga pyesa ng R S, eh madali. Kaya yun lang isa sa mga Puri ko sa mga gantong motor, bukod sa matibay, madali yung pyesa niya. Yan, ngayon din yung motor ko. Yan. Ito yung motor ko. Naka-stock. Kasi may setup siya. Pero di pa siya tapos, sa setup ko pa rin siya. Tapos ito naman yung nabili din ni Bayaw naman. Taga dito lang sa amin.
Hello!
So nanghinayang ako. seven, uh, seven K lang kasi. So naka- naka-registered pa siya, yellow plate. So yun guys. So babaklasin ko na. So panoorin niyo yung video na to para maayos natin yung kalansing. Hindi ko muna start guys para marinig niyo yung ingay. Madali naman siyang start. Hindi naman siya hard starting. Maingay guys. At yun guys, so dito nga ay tinanggal ko na yung stock pipe ng R S ni Bayaw kasi nga ay tatanggalin natin yung kanyang head at block para mapala, malagyan natin ng expander yung piston niya. At pansamantala, ang kinabit ko muna ditong pipe ay yung aking tune pipe. Kasi yung aking tune pipe ay naka-stock lang. So siya muna ang pansamantala ko yung kinabit dito para medyo magka-forma-forma naman guys. Yan guys, baklas ko na yung block. So susunod naman natin kakalasin dyan yung carb. Kasi pag di natin binaklas yung carb, mahirapan tayo mag-angat nitong block. Kaya need natin tanggalin to. Tapos bubuksan na rin natin para malinis. Binibidyo ko eh. Gadang Q C kami may-ari neto. eleven oh three Hep A B, shota mo, ginawa kong preso. Geng geng. Yun, natanggal na guys. Natanggalin na po natin yung carb guys para wala na mag-overflow guys. Kasi pag wala
Itong karburador guys, hindi ito mag-overflow guys.
Guys, uh, okay na. Tanggal natin yung carb, yung head. So iangat na natin siya. So bago dyan, shoutout muna sa may-ari ng motor. Shoutout muna.
Shout out!
Yan. Shoutout kay Utol. Sila nakabili nito
Hmm, game.
Shoutout pala kay Kuya Mac. Uh, import yan. Galing ano pa yan, Santa Rosa. Expert din sa mga two-stroke to. Tatanggalin namin yung piston guys.
A few moments later.
po. Nyo guys, ito yung cause ng overheat. Ano to, hindi to naalagaan sa tuti. Kasi pag mga ganitong two stroke guys, lumahaw. Kahit anong two stroke, pag magpapagas dapat dito, nilalagyan ng tuti. Dito.
Yan o, before and after. Diba? Ay, yan, focus. Yun, twenty-five. twenty-five G. Itong G, may arrow sa, ano yan, X-house. Ito naman sa intake. Kaya hindi malilito dito. Na, naputi ko na guys. Goods pa naman to. Kasi ganito rin yung piston ng akin. Oh, so far, goods naman. So, na, papalitan na natin yung expander dito. Para yung piston ring dito, from ganyan, i-expand siyang ganun. Yun ang purpose ng expander guys. Sa mga two-stroke na piston, siyempre, uh, pag, pag yung close na close na siya, ganun, eh yun, lumuluwag na siya. Kaya pag nagtataas baba yung piston sa loob, gumaganon yung piston ring niyan. Kaya umiingay. So nagiging cause nga nung ingay ng piston ring ng mga two-stroke guys ay na tawag to, nag-overheat cause ng ano, tuti. Hindi nilalagyan ng tuti pag uh, nag ano.
Fast forward na tayo guys at dito nga ay sinalpak na namin ng aking pinsan si Kuya Mac ang block. Sinalagyan namin ng, pist ng expander yung piston ring kaya binabalik na namin ng mabilis ang dama. Para di na rin humaba pa ang ating video guys. Kinahirapan lang kami magbalik pero all goods.
Two thousand years later.
Guys, all goods na guys. Shout out Kuya Mac.
Okay na guys. Wala nang ingay. Medyo mataas lang ano pa. Dito na natapos. Wala ng gabi. Kita na rin tune pipe. Tune pipe. Ano to? Guys, inabot na ng gabi. Pero okay na. All goods na to. Natapos na namin. Wala na yung ingay. Shoutout muna. Master Bogam. Hey, ginabi na. Umuwi na yung pinsan ko. Ayan, okay na. All goods na siya guys. Pinabiling R S ni Bayaw. Tahimik na yan, Lods. Papagandahin na lang unti-unti. Yo, shoutout kay Bayaw. Mutol. Okay na. Magkano, Bayaw? twelve K. Nabili ng seven. Bibenta daw niya twelve K. <laughs> Yun. Ganito lang video ko guys. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayong lahat. God bless.